Mga kabombo at mga ka-Star Nation, doon sa Tapaz, Capiz ay may nangyari hong engkwentro. May naitalang sugatan sa panig ng Philippine Army. May balita dyan ang Bombo Radyo Roxas.
Isang sundalo ng Philippine Army ang sugatan sa engkwentro na naganap sa Tapaz, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Colonel Erwin Romel Lamzon, Chief ng Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division, sinabi nito na isang pribadong sundalo ang tinamaan sa kaliwang balikat at kasalukuyan nang nasa ligtas na kondisyon. Ayon kay Lamzon, nagtagal ng 5 oras ang engkwentro sa pagitan ng militar at ng rebeldeng grupo sa naturang operasyon. Narecover ng militar ang dalawang M14 US rifle, isang M16 assault rifle, isang AK-47 rifle at isang M1 Garand rifle na sinasabing ginagamit pa noong panahon ng World War II. Dagdag pa niya, posible umanong may nasawi o nasugatan sa panig ng kalaban batay sa mga armas na iniwan sa lugar. Pinagsanib na pwersa ng 301st Brigade, 12th Infantry Battalion, 61st Infantry Battalion, 82nd Infantry Battalion, kasama ang intel units, artillery, armor at ilang unit ng Philippine Air Force ang humarap sa mga natitirang miyembro ng Regional Centro de Gravidad at Central Front ng Komiteng Rehiyon Panay.
Ang panawagan po namin ay bukas palad pa po ang Armed Forces of the Philippines, pinadaan po natin sa Philippine Army, lalo na dito sa Central Philippines, na inihikayat pa rin po namin na itigil na po nila ang kanilang partisipasyon o pakikisapi dito sa mga Central Front ng CPP, NPA, NDF, KR Panay, na ano na po, very useless na or inutil na po ang ganyang klaseng pakikipaglaban. Ngayon pa na kailangan natin ang lahat ng mga Pilipino upang tumindig tayo, ano?
Mula dito sa Bombo Radyo Roxas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.